Nagsimula ang pelikula sa paglalarawan ng buhay ni Ryuzo, isang dating miyembro ng Yakuza. Ngayong matanda na siya, nakatira si Ryuzo kasama ang kanyang anak na si Ryuhei, kanyang asawang si Maria Ozawa, at kanyang apo na si Kenji. Walang pinagkaiba ang kanyang buhay sa iba pang mga senior citizen, maliban sa kanyang nakaraan bilang Yakuza, nakitang-kita sa kanyang kawayang yantok at mga tattoo ng Yakuza. Mahal na mahal ni Ryuhei ang kanyang ama, at madalas siyang binibigyan ng pera sa kabila ng mga reklamo ng mga kapitbahay dahil sa maingay na ritual ni Ryuzo tuwing umaga. Sa sumunod na eksena, habang mag-isa si Ryuzo sa bahay, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang lalaki na nagsabing nawala ni Ryuhei ang limang milyong yen mula sa kumpanya, at dapat itong palitan kaagad dahil kung hindi ay agad siyang tatanggalin sa trabaho. Habang nalilito at dahil kulang ang kanyang pera, inayos ni Ryuzo ang isang meeting upang mabayaran ang utang. Matapos kunin ang kanyang mga gamit, nagmamadali siyang lumabas upang makipagkita sa lalaki sa may parke. Ang lalaki na nakasuot ng suit at salamin ay nagpakilala bilang isang mensahero mula sa kumpanya ni Ryuhei. Pinaupo siya ni Ryuzo sa isang upuan, ngunit sa halip na maglabas ng limang milyong yen, kumuha siya ng iba't ibang bagay mula sa isang itim na plastic bag, kabilang ang isang leather belt at isang antigong koleksyon ng mga barya. Tila nabigla ang lalaki sa mga aksyon ni Ryuzo, at isa pang matandang lalaki na nagngangalang Masa, ang lumapit at binati si Ryuzo. Dito nabunyag na si Masa ay isa sa mga nakababatang kasamahan ni Ryuzo sa Yakuza. Ipinaliwanag ni Ryuzo ang sitwasyon kay Masa, na mabilis na naghinalang manloloko ang lalaki at nagnanais na atakihin siya. Si Ryuzo, na hindi nauunawaan ang sitwasyon, ay nakonsensya sa pag-akusa nila sa katrabaho ni Ryuhei at planong humingi ng tawad sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang sariling daliri. Nang makita ito, natakot ang lalaki sa kanilang mga aksyon at mabilis na tumakbo palayo. Kalaunan, umalis sina Ryuzo at Masa sa parke at nagpatuloy sa kanilang paglalakad, kung saan nakatagpo nila ang isa pang dating kaibigang Yakuza na si Mokichi, na pinagtitripan ng isang grupo ng mga kabataang lalaki. Sinubukan ni Ryuzo na iligtas si Mokichi sa pamamagitan ng pagtakot sa mga binata gamit ang kanyang tattoo sa katawan, ngunit sa halip na matakot, pinagtawanan at kinutya lang nila si Ryuzo. Sa kabutihang palad, si Murakami, isang batikang pulis at dating kaaway ni Ryuzo, ay nasaksihan ang kaganapan at inawat ang dalawang grupo. Pagkatapos, sina Ryuzo, Masa, Mokichi, at Murakami ay magkakasamang kumain sa isang restaurant. Si Murakami, na dating umaaresto kay Ryuzo at sa iba pang miyembro ng Yakuza, ay ipinaliwanag na nagbago na ang panahon ngayon at hindi na natatakot ang mga nakababatang henerasyon sa Yakuza. Ipinahayag ni Murakami na ang mga sigang kabataan kanina ay bahagi ng isang bagong grupo na tinatawag na Keihin Rengo, at pinayuhan si Ryuzo na umiwas sa kanila. Gayunpaman, hindi pinansin ni Ryuzo ang babala ni Murakami at nagpasyang tipunin ang mga dating miyembro ng Yakuza upang magtatag ng isang bagong organisasyon.
Nagpatuloy sa pag-inom sina Ryuzo, Masa at Mokichi sa bahay ni Ryuhei, at nang umuwi si Ryuhei, laking gulat niya nang makitang muling nagkita-kita ang mga dating Yakuza, at pinagalitan si Ryuzo dahil sa paggunita nila sa kanilang magulong nakaraan. Dahil sa pagkapahiya, umalis si Ryuzo sa bahay ng kanyang anak kasama si Mokichi upang manatili sa apartment ni Masa. Kinabukasan, dumating na ang mga dating miyembro ng Yakuza na inimbitahan ni Ryuzo. Si Takanori, na kilala sa pagpatay sa mga kaaway gamit ang isang labaha, at si Hideo, na sikat sa kanyang asintadong paghagis ng mga pako, ay sumali sa kanila. Paika-ikang lumakad si Hideo dahil sa katandaan at sakit sa puso. Ang isa pang matandang lalaki na si Ichizo, isang Yakuza swordsman, ay lumapit na may dalang patpat na may lamang espada. Sa huli, si Mac, isang former Yakuza na nakadamit na parang eighties rocker at may dalang baril, ay sumali na rin sa grupo. Nang makumpleto na sila, dinala ni Ryuzo ang lahat sa isang gusaling inuukupahan ng Keihin Rengo. Pagkarating doon, nakasalubong nila ang tatlong miyembro ng gang na agad silang itinaboy sa lugar. Nang hindi nagpapatinag, ipinakita ni Ryuzo ang kanyang mga tattoo ng Yakuza, at pinaputok ni Mac ang kanyang dalang baril, dahilan upang tumakas ang mga miyembro ng gang sakay ng sasakyan. Nang gabing yun, ipinagdiwang nila ang kanilang matagumpay na pagpapatalsik sa mga miyembro ng Keihin Rengo mula sa gusali, at nagpasyang buuhin muli ang Yakuza Group upang mabawi ang kanilang nakakatakot na reputasyon. Nagsagawa sila ng seremonya, kung saan hinirang nila si Ryuzo bilang chairman, at lumipat sa apartment ni Masa. Kinabukasan, isang salesman ang hindi inaasahang dumating sa apartment at nag-alok ng iba't ibang produkto. Noong una, magalang siya at niregaluhan pa niya si Masa ng libreng water filter, ngunit kalaunan ay pinilit siyang bumili ng floor mattress. Gayunpaman, nang makita ang presensya ng mga Yakuza sa bahay ni Masa, ibinigay ng tindero ng libre ang mattress dahil sa takot. Pagkabalik ng salesman sa opisina, nagalit ang amo niyang si Nishi sa pangyayari. Dito nabunyag na si Nishi ang pinuno ng Keihin Rengo Gang, at ang boss ng naunang phone scammer na nagpakilalang mula sa kumpanya ni Ryuhei. Samantala, habang nagpapatrolya sa lugar, namataan ng grupo ni Ryuzo ang isang lalaking lumabas sa isang magarang sasakyan. Napansin nila ang isang lalaking nakadisguise bilang isang matandang naka-wheelchair upang manghingi ng awa. Nang makita ito, kinumpronta ni Ryuzo si Nakamura, na nanghimasok sa kanilang teritoryo. Dahil sa takot, hiniling ni Nakamura na palayain siya at inalok na ituturo niya ang mga diskarte ng pangungulekta ng utang sa grupo ni Ryuzo. Nagkasundo sila, at dinala ni Nakamura ang mga Yakuza sa isang apartment complex. Upang makakuha ng simpatsya bago mangolekta ng utang, binihisan ni Nakamura si Masa bilang isang taong pulubi. Pagkatapos, binisita ni Ryuzo, Mokichi at Masa ang isang babaeng may utang sa kanila.
Gayunpaman, humingi siya ng paumanhin kung saan ipinaliwanag niyang may kanser ang kanyang asawa at wala siyang pambayad. Pumalpak ang kanilang diskarte, at naawa si Ryuzo sa babae, kung saan binigyan niya ito ng isang buwang palugit at binigyan pa siya ng pera. Sa sobrang galit sa kalupitan ni Nakamura, balak ni Ryuzo na bugbugin siya at iginiit na makilala ang kanyang amo. Ibinunyag ni Nakamura na kabilang siya sa Keihin Rengo, na naging dahilan upang pumunta si Ryuzo at kanyang mga kaibigan sa headquarters ng gang. Inasahan na ni Nishi ang kanilang pagdating, at humingi siya ng tulong sa mga pulis upang itaboy sila. Habang kaharap ni Ryuzo si Nishi, dumating si Murakami kasama ang mga pulis at pinaalis na sila sa gusali. Sa kabutihang palad, pinakawalan niya si Ryuzo, ngunit nagbabala siyang huminto na siya sa pagdudulot ng gulo. Nang hindi pinapansin ang babala, nagpatuloy si Ryuzo at kanyang mga kaibigan sa pagpapatrolya at nakatagpo ang isang grupo ng mga nagpoprotesta sa harap ng isang kumpanya. Kabilang sa mga nagpoprotesta ang kaibigan ni Ryuzo na si Yasu, na isa ring dating miyembro ng Yakuza. Ipinaliwanag ni Yasu kung para saan ang ginagawa nilang pagprotesta, at pumayag namang tumulong si Ryuzo. Sa sumunod na eksena, palihim na bumalik si Ryuzo sa bahay ni Ryuhei upang nakawin ang sasakyan ng kanyang anak, pinalamutian ito ng mga sticker, at pinarinig ang mga kahilingan ng mga nagpoprotesta gamit ang isang loudspeaker. Noong una, hindi pinansin ng building manager ang mga nagpoprotesta, ngunit natakot siya nang makita ang paparating na sasakyan. Inatasan niya ang isa sa kanyang mga empleyado na si Ryuhei, na paalisin ang mga nagpoprotesta. Lumalabas na talagang nagtatrabaho si Ryuhei sa kumpanya at wala siyang ibang choice kundi ang harapin ang mga nagpoprotesta. Laking gulat ni Ryuzo nang makita ang kanyang anak na nagtatrabaho doon, at lalo pa siyang nasorpresa nang dumating si Nakamura at ilang miyembro ng Keihin Rengo. Hindi lang si Ryuhei ang inutusan ng building manager upang paalisin ang mga nagpoprotesta, dahil bukod dito, gumamit din sila ng mga gangster upang itaboy ang mga nagpoprotesta sa kumpanya. Nasaksihan ito ni Ryuzo at nagmamadaling pumunta sa gusali para paalisin si Nakamura, dahil ayaw niyang masangkot ang kanyang anak sa mga gangster. Nang magkita sila sa opisina ng manager, sinaktan ni Ryuzo si Nakamura at inutusan siyang umalis. Nang bumalik si Nakamura sa opisina ng Keihin Rengo, at ipinaalam kay Nishi ang tungkol sa pakikialam ni Ryuzo, nakatanggap siya ng panibagong pambubugbog. Kinagabihan, ipinagdiwang ng Ryuzo Yakuza ang kanilang tagumpay sa pamamagitan ng pag-inom at pagpapamasahe, na nagpaalala sa kanilang kabataan at maluwalhating araw. Dahil sa pagkainis sa Ryuzo Yakuza Gang, planong maghiganti ni Nishi at ipinatawag ang isang miyembro ng Keihin Rengo, na nagkataong nakikipag-date kay Ayako, ang apo ni Mokichi. Inutusan siya ni Nishi na kidnapin si Ayako para turuan ng leksyon ang Yakuza. Nang hindi makayanan ang konsensya sa pagdukot sa sariling kasintahan, ipinagtapat niya kay Mokichi ang mga plano ni Nishi.
Dahil sa galit, binalak ni Mokichi na patayin si Nishi. Habang nagbabalat kayo bilang tagahatid ng pagkain, pumunta siya sa opisina ng Keihin Rengo. Balak niyang saksakin si Nishi kaya nagtago siya sa banyo, ngunit maling banyo ang napasok niya dahil banyo ito ng mga babae. Dahil dito, nahuli siya ng mga tauhan ni Nishi at binugbog hanggang sa mamatay. Sa sobrang lungkot sa pagkamatay ni Mokichi, nangakong maghihiganti ang mga Yakuza sa masamang grupo. Ang kanilang plano para sa paghihiganti ay nahati sa dalawang plano, kung saan balak ni Takanori at Yasu na nakawin ang isang eroplano at ibagsak ito sa gusali ng Keihin Rengo, habang si Ryuzo at kanyang mga kaibigan naman ay sumugod sa opisina ni Nishi kasama ang bangkay ni Mokichi upang takutin ang kanilang mga kalaban. Noong una, naging maayos ang takbo ng kanilang plano. Matagumpay na nadukot ni Yasu at Takanori ang technician para nakawin ang isang eroplano. Gayunpaman, nang ang sinasakyang eroplano ay hindi sinasadyang lumipad sa ibabaw ng U S carrier, napilitan silang lumapag sa barkong pandigma. Kasabay nito, sumugod sina Ryuzo sa opisina ng Keihin Rengo, ngunit ang kanilang mga pag-atake ay naging parang mga tanga, nang ang mga matatanda ay hindi sinasadya at paulit-ulit na tinamaan ang bangkay ni Mokichi. Gayunpaman, naging sapat ang kanilang mga aksyon upang matakot ang Keihin Rengo, dahilan para tumakas si Nishi sakay ng isang sasakyan. Hinabol ng Ryuzo Yakuza Gang si Nishi sa pamamagitan ng pag-hijack ng bus, at dala pa rin nila ang dugo ang katawan ni Mokichi. Naganap ang isang habulan hanggang sa makarating si Nishi sa isang dead-end na kalsada. Kasunod ng isang banggaan, napilitan siyang iwan ang kanyang sasakyan at sinubukang humingi ng tawad sa mga Yakuza, ngunit patuloy siyang binugbog ni Ryuzo at ng kanyang mga kaibigan. Sa sandaling yun, ang mga pulis, sa pangunguna ni Murakami, ay dumating at itinigil ang laban. Inaresto ni Murakami si Nishi para sa pagpatay niya kay Mokichi, at dahil sa pag-hijack ng isang bus at paglikha ng kaguluhan sa kalsada, inaresto din si Ryuzo ng mga pulis, bagamat gumaan ang kanyang pakiramdam ngayong tapos na ang kanilang paghihiganti, at dito na nagtatapos ang pelikula.